Belle Mariano hinangaan sa sobrang bait sa kanyang mga co-star dahil namataan sa isang video na lumapit ang kanyang Little Caroline at nakatayo habang kumakain si Belle at biglang lumapit si Mini Caroline. Grabe, napaka-sweet niya talaga sa mga bata. Talagang parang kapatid niya ang kanyang turing habang kinakausap niya ang kanyang co-star. Kaya inangahan si Belle na sobrang bait niya sa kanyang mga kasamahan. At never mo siyang makikita na inisnab or kinagalitan niya ang kanyang mga co-star at lalo na ang mga fans. Never niyang ginawa na hindi pansinin ito. Kung pwede lang gawin ni Belle kada may mall show sila, isa-isay niya puntahin ang kanyang mga fans. At lahat sila ay ma-entertain at maalis ang kanilang pagod at kitang-kita lagi ni Belle at Donny kung gaano mag-effort ang kanilang fans.